At naisipan na naman ni Maestrong umuwi sa kanilang probinsya ng Marinduque dahil ang ating nanay ay tumatawag. Wala daw silang pambili ng ulam at wala daw silang bigas. So anong ahintayin natin? Ay tara, ay pagbigyan natin si nanay. Love you, Nay. Hindi na nga ni pala ako nakapag-video pagdating sa bahay kasi nga niyaya agad ako ng nanay ko na mamili daw ng ulam ng mga kung ano-ano. Siya nga pala mga kamaestro, ipapakilala ko nga pala sa inyo ang aking nanay, si Manang Inda kung tawagin sa aming <laughs> barangay. Ayan, siya yung nanay ko. And pinagbigyan natin, sabi ko kay nanay, oh, sige Manang Inda, pili ka lang kung anong gusto mo. Bahala ka kung anong gusto mong damputin dyan. Huwag kang mahihiya. <laughs> Char! Sa mga unhealthy food ang binibili ng nanay ko. Kasi pang-imbak sa bahay. So, mga ilang linggo kaya ninyong mauubos yan, nanay? Eh eh, ay pambihira naman yan. Mga unhealthy food ay halabira. Minsan laang wari yan. Anong hirap kasama ni nanay? Anong bagal dumampot ng kung anong gusto niya? Sabi ko ay adamputin mo lahat. Nag-aalala at sabi, oh, parang iray marami-rami na. <laughs> Sa totoo lamang mga kamaestro ay talagang napakadalang laang kaming pumunta dini sa Boac kasi kami ay taga Torrijos. Kaya si nanay ay talaga natutuwa at sabi, aba anak, ay kita'y nakababa rin ng bundok. <laughs> Ay nako nanay, Diyos ko marimar. Eh ay ngayon ay pumayag ng gapa video at yanong daming pinamili. Hala sige Inda, pila. Gamitin yung discount mo sa senyor. Sayang din yan. <laughs> O day pagkatapos naming maggrocery ay hindi pa natigil at hindi na ako tinantanan ng nanay. Sabi ay anak ay daan kita sa kurba at ako inagutom. Ah, si nanay sabi ko sa karinderya lang <laughs> kita makain. Wala na nga ni kitang pambili ay. Pero dumaan pa rin kita. At syempre ay apakainin natin si nanay at baka nagugutom. Pati kamo ay baka tigbakin si nanay ay mahimatay dini. O hala sige, di din kita sa kurba. Itong kurba ay matatagpuan sa Buena Vista at napakaganda na ribaya. Kaya nga lang ay ngayon ay katanghalian tapat at saka makulimlim. Kaya kami nagamadali. O ere yung mga minuo, ang sarap dini at kapag kami ay nauwi talaga ay nakain kami dini. So hala at kita'y ma-order kung anong a-order ni Inda. Alam nyo baga naman na si nanay parang napakalungkot ay pinamili ko na nga ni. Sabi ng nanay ay, ay dapat pinira mo na lang <laughs> pala. Si nanay kasi gusto ng pera yan. Ay Diyos ko marimar. Nananawagan ako sa aking mga kapatid na si nanay ay bigyan ng pang-allowance. <laughs> Ayan, tapos ang gusto talaga ng nanay ko ay sisig. Request niya yan. Tapos ako syempre ay hipon. O, tingnan natin yung hipon. Uy, mainit pa yan. So buksan natin. Paborito din ni nanay ang hipon. So that's why kung ano yung paborito namin, edi in-order namin. Hmm, dalawa lang kami. Mabubusog talaga kita nito. Ito ay kung tawagin ay lunch date. So kami lang dalawa talaga ang kakain nito. So dahil mahaba pa ang biyahe, edi lafang na tayo with my mother. Nagtanong nga pala si Manang Inda kung magkano ang bill namin. Ah, hindi pa kami tapos magkain ay nagtanong agad ng abayaran. <laughs> Magatibhaw ka ba?
Ayaw, an, ayaw ko na. <laughs> At ayan mga kamaestro, kami ay tapos ng kumain dini sa kurba at ngayon naman ay kami mabiyahe at malayo-layo pa yung aming barangay dini sa kabundukan pa yun. Kaya ayan, I hope na nabusog ang aking mother. So let's go, magbiyahe na tayo. At pagkarating nga ni namin ng bahay, itong aking ama naman ay kung ano-anong inahimas, ay anong magmayabang at gasabong daw. O hala, sige, kung kami ay busy ay si tatay ay busy din sa kanyang manok. Himas-himas na lang maghapon at magdamag yan. Kulang na lang ay itabi sa higaan. So ayun mga kamaestro, siya nga pala si Manong Danny ninyo, ang sabongero ng barangay. That's all for today mga kamaestro. Bye! Love you guys!